Hello guys, good afternoon. Ay, ito guys, kagigising ko lang guys. Although hindi naman ako natulog, napaidlip lang ako. Pero hindi ka naman din kasi makakatulog ng ganito guys, sobrang init. Ayan guys, oh, tingnan nyo sa labas, ang sobrang init. Ito yung weather natin dito ngayon sa Pilipinas, dito sa Misamis Oriental. Diyos ko, sobrang init guys. Di mo kaya talaga makayan, di mo makakayanan pag nasa labas ka, oh, kahit may payong ka, init pa din. Ito dahil, Diyos ko naman. Kailan pa kaya ang ulan? June siguro or July ang ulan dito guys. Pero hindi pa yan ano talaga, yung ulan na ulan. Diyos ko naman, ang init. Siguro nasa ano tayo guys, nasa ano dito ngayon, 41 o 40 degrees, ganun. Ganun kainit dito ngayon guys, kahit nasa loob ka ng bahay. Dito sa kwarto ko, mainit talaga dito guys eh. Pero dun sa baba, hindi siya ganun kainit. Dito lang talaga sa taas. Ito guys, oh, binago ko na naman yung arrangement dito sa kwarto ko. Dati, hindi yan dito eh. Ito lang guys, Diyos ko, sobrang init talaga guys. Ayan, sobrang init guys. Oh. Tingnan niyo sa labas guys. Ayan, ang init-init. Diyos ko. Sobrang init guys. Wala na talaga ang init. Ay, ang init sobra. Sobrang init guys. Ayan. Yan yung bubong na yan guys sa ano yan, bahay yan ng mama ko. Ito yung bubong ng mama ko. Bahay ng mama ko, bubong nila yan. Diyos ko, ang init. Ano ba yan? Ang init, init. Nakakatamad lumabas. Wala na guys, ang init na talaga dito. Huh? Init. Diyos mio, Marimar. Ayan. Ito, bubong yan ng bahay ng mama ko. Ayan, yung mga kapitbahay namin dito. Ayan guys. Oh, Diyos ko, ang langit. Ang suy, ang init-init. Ayan guys ah. Dito naman guys, sa kwarto ng dalawang anak ko, hindi mainit dito compared doon sa ano, kumpara doon sa kwarto ko, ang sobrang init doon. Kaya madalas dito ako sa kwarto ng dalawang kiddos ko nagtatambay. Kaya dito guys, oh, ito yung weather dito. Ayan, ang init sobra. Kaya hanggang dito na lang muna tayo guys sa ito na lang muna guys. Bye-bye. Ingat-ingat tayo para hindi tayo magkasakit sa sobrang init.